Hello guys, so magandang hapon sa inyo lahat. So magbibigay lang tayo ng tatlong dahilan kung bakit magandang mag-alaga ng kuneho o ng rabbit para sa ating personal consumption. So unang-una guys, ayun nga sa nabanggit natin, for personal consumption natin yung rabbit kaya tayo nag-aalaga. So unang-una dyan ay nakakatipid tayo sa karne, no? So imbis na bumili tayo ng karne sa market, eh ayun, meron tayong alternative na pagkukunan, kagaya ng karne ng kuneho. So huwag kayong mag-alala guys sa mga pet lover dyan o sa mga mahilig mag-alaga ng pet o tinuturing pet yung rabbit. Ang pinagkaiba ng alaga natin is to yung mga meat type rabbit. So huwag po kayong pangamba. Ikalawa, tipid po mag-alaga ng rabbit. So kung malapit ka sa bukid, <clears throat> meron kang makukunan ng mga source ng pagkain nila, like grass, tsaka mga dahon-dahon, pwede ka magtanim. So makakatipid ka sa pagkain. Ikatlo po, napakabilis po nilang dumami, no? So yung rabbit po ay kayang manganak ng 6 hanggang sa 11 o 12 anakan, no? Na anak sa isang anakan niya lang. At kaya nilang manganak ng 6 na beses sa isang taon or hanggang 8 beses sa isang taon. So ganun sila ka-versatile na alaga. So ayan ang mga dahilan guys. So thank you for watching. Follow my page for more videos.